Ito, may nag-message sabi, "Same doc, nagpanuro na ako, nagpa-cervical M R I na ako, may result naman, straightening muscle spasm." Lagi naman yung sinasabi nila sa M R I. Sabi ng doktor, normal lang daw yun sa tumatanda. Ay, hindi po totoo yun. Sinungaling yung doktor mo, kupal yan. Sabi ng doktor mo na daw yun sa tumatanda. Kung di naman bobo ang doktor, thirty-seven pa lang ako at almost two years na ako di makatrabaho ng ayos. Masakit na leeg ko hanggang likod. Tas nahihilo na ako at masakit mata ko. Normal lang daw. Ay, binigyan pa ako ng ano, binigyan, binigyan ako ng pagkadami-daming gamot. Almost ten K na rin. Tuma- di tumatalab sa akin. Yan yung problema pag pumunta kayo sa mga medical doctor sa Pilipinas. Lalong-lalo kang problema nyo yung mga neck pain, upper back pain, lower back pain. Puro gamot ang ibibigay sa inyo. Puro test ang gagawin sa inyo. May M R I, may X-ray, may C T scan, may nerve test, may lab test. Tapos walang makikita. Tapos puro gamot ang ibibigay. Oftentimes, like ko sa sinasabi, pag may mga neck and upper back pain kayo, that's a mechanical problem. Kasi may naiipit, may mga parts na hindi gumagana. That's a mechanical problem. Hindi yan magagamot ng chemical solution. Kung mechanical ang problema, nag-iipitan ng muscle at nerves, dapat mekaniko ang sagot, hindi chemist. Yung doktor na nagsasabi, ganyan talaga pag tumatanda. Bobo yan. Inutil yan. Maraming ganyan doktor sa Pilipinas. May M D nga pero bobo. Nakapag-aral pero bobo. Sinisindikato ang mga pasyente. I call that medical sindikato. Pasok na pasok din yan sa mga naka-H M O. Kasi dyan pumupunta yung mga naka-H M O. Kasi yan ang binabayaran ng mga H M O, yung mga medical sindikato. Kasi parte din yung H M O ninyo ng mga doktor na naka-medical sindikato. Yun naman ang katotohanan. Pilipinas to eh. Believe it or not, Pilipinas to. Maraming mambubudol dito. Kay janitor yan, kay doktor yan, kay mataas pinag-aralan yan, kay mababa pinag-aralan yan. Marami dyan magnanakaw. Lalayo pa ba tayo, mga politiko natin, magnanakaw, di ba? So, anong lesson? Ganyan na pala ginagawa ng doktor ninyo sa inyo. May back, may back pain kayo, neck pain kayo, then come to our clinic. We're the only corrective therapy sa buong Pilipinas. Hahanapin natin kung saan kayo may muscle imbalance. Aayusin natin yung imbalance na yun. I-correct natin yung mechanical problem. Hindi natin kayo bibig-, hindi natin kayo bibigyan ng additional medication. Walang additional medication, no, no injections, no surgery recommendation. Aayusin natin, i-correct natin kasi we're the only corrective therapy sa buong Pilipinas. My name is Doctor Ron Samaniego. I'm a doctor of physical therapy from Chicago, Illinois. I am the LeBron James of the physical therapy profession sa buong Pilipinas. I am the King Kong of this profession. Come check us out. I've been doing this since nineteen ninety-nine, so you'll be in good hands. I hope to see you soon.